Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwanan sa umaga ay alas 2 hanggang alas 5:35 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng gabi may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo at sa kulay pula isa sa magdadala din sa iyo ng pagkatalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil pwede kang malasin kagad at matalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:50 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa matahimik na player dahil kukuhanan ka ng oras na buenas ng ganoong tao. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Laging maging matahimik pag nananalo na para walang kukuha sa iyo ng oras na buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikakatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil magbibigay sa iyo para matalo.
Virgo. Oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Libra. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Scorpio. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil siya ang magdadala sa iyo ng ikatatalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:30 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na masyadong masalita ng mga kaiabangan dahil ikakamalas ang kayang maibibigay sa iyo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.